Magandang gabi. Ako nga pala si Mang Roly. Alam kong maraming mga taong naniniwala sa mga kwentong kababalaghan, tulad ng mga aswang at iba pa. May bago akong kwento aswang at kababalaghan, pakinggan ninyo. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe para pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan.
Magandang araw at sa mga masusugid na tagapakinig at tagapanood ng inyong channel. Ako nga pala si Troy. Nais ko lang po sanang maibahagi ang aking kwento. Marahil marami sa inyo ang hindi maniniwala kung sasabihin kong kahit sa panahong ito ay mayroon pa ring mga aswang. Ay kitang-kita ko ang mga aswang na iyon. Ganito po kasi ang nangyari. Naging ugali na namin ang pagtatambay sa aming basketball court tuwing gabi. Isang gabi, habang nakatambay kami sa basketball court, ay may nakita kaming parang malapad na pormang palutang-lutang sa ere. Maliwanag naman ang buwan kung kaya't kitang-kita namin ang nasa ere. Parang payong iyon na tinatangay ng hangin. "Tol, ano ba yung nasa ere?" Tanong ng isa naming kasama. Nagkibit balikat ako dahil hindi ko naman alam kung ano talaga iyon. Napatingin na lamang kami sa isa naming kaibigan noong seryoso siyang nagsalita. "Paniguradong hubot yan. Baka may inaabangan sa paligid kung kaya palutang-lutang yan sa ere, pare. Parang payong yan kapag sa malayo, pero ang totoo ay aswang yan na may napakahabang buhok." Napalunok ng laway at nakaramdam ng kaunting takot sa kanyang sinabi. Ilang sandali pa ay napatitig ulit kami sa ere at nakita naming papalapit pala ng papalapit sa aming pwesto ang sinasabing hubot.
Magtago tayo. Huwag tayong papahalatang narito tayo. Wika pa ng isa naming kasama kung kaya kaagad kaming nagtago. Nang nakatago na kami ay panay pa ang silip namin. Parang lulundag ang puso ko dahil sa takot ng mga sandaling iyon at pinigilan ko na lang ang maihi sa takot. Kitang-kita ko kasi ang nagbabagang mata ng hubot noong mapadaan siya sa ibabaw namin. Noong muli kong sinilip iyon ay napabuntong hininga na lang ako dahil nawala na ang nilalang na parang payong. Dahil sa takot na aming nararamdaman ay nagpasya na lang kaming umuwi. Medyo malayo pa kasi ang bahay namin sa basketball court, kung kaya nagpasya akong bilisan na lang ang aking paglalakad. Nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad noong biglang lumakas ang ihip ng hangin. Pakiramdam ko pa noon ay matatangi ako dahil sa lakas noon. Nagpalinga-linga ako sa aking paligid pero wala naman akong nakita o narinig man lang. Nakaramdam ako ng pagkaihi ng mga sandaling iyon kung kaya't tumigil ako para magbawas ng tubig sa aking katawan. Habang umiihi ako ay may biglang dumaan sa aking uluhan. Noong una ay inakala kong ibon lang yun. Subalit nang bumalik iyon ay saktong nakatingala ako. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang malapayong na bagay na lumulutang sa himpapawid. Agad kong naalala ang tungkol sa aswang na hubot kung kaya kaagad akong napatakbo. Takbo lang ako ng takbo noon at wala akong pakialam kahit na ilang beses pa akong nadapa. Hindi ko na rin nagawa pa ang tumingala. Subalit alam kong nakasunod sa akin ang hubot dahil sa malapad na aninong sumasabay sa aking pagtakbo. Noong malapit na ako sa aming bahay ay nakaramdam ako ng ginhawa. Ang buong akala ko ay mawawala na ang hubot. Subalit, tila naging mas agresibo iyon.
Mabilis siyang dumaan sa aking uluhan at sinubukang dagitin ako. Mabuti na lamang at mabilis akong napayuko. Dahil sa nangyari ay sobrang takot ang naramdaman ko. Sumigaw ako sa aking mga magulang at sinabing may aswang na humahabol sa akin. Dahil sa aking naging sigaw, ay biglang umalis ang aswang. Lumipad siya paitaas hanggang sa hindi ko na siya natanaw pa. Ang buong akala ko pa ay tuluyan na nga siyang aalis. Ngunit nagkamali ako. Bigla siyang lumitaw sa kalangitan at sa pagkakataong iyon ay bumaba siya at lumapit sa bahay ng isa naming kapitbahay. Naalala kong buntis nga pala ang aming kapitbahay at baka balak siyang biktimahin ng hubot. Dali-dali akong umuwi sa aming bahay at saka ibinalita ko sa nanay ko ang naranasan ko. "Nay, si Manang Kati, baka aswangin siya. Nakita ko doon papunta ang hubot na humahabol sa akin kanina," pag-aalala ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo. Isang pindot lang ito sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo. Nang mga sandaling iyon ay dumungaw ang aking mga magulang sa bintana. Tiningnan nila ang bahagi kung saan banda ang bahay ng buntis sa aming baryo. Habang nakadungaw sila sa bintana ay napadiyos ko po ang aking inay. Sabay takip sa kanyang bibig. Si tatay naman ay tahimik lang na nagmamasid. Mula sa aking pwesto ay kitang-kita ko pa rin ang parang maitim at malapad na bagay na nasa ibabaw ng bubungan nila. Ilang saglit pa ay narinig naming napasigaw si Manang Kati. Dahil doon ay dali-daling kinuha ng aking ama ang kanyang itak at pagkatapos ay bumaba sa aming bahay. Noong makababa ang aking itay ay tinawag pa niya ang iba pa naming mga kapitbahay. Aniya ay may aswang daw na balak pumerwisyo sa buntis naming kapitbahay.
Ilang kalalakihan din ang bumaba sa kanilang mga tahanan, dala ang kani-kanyang mga itak. Kaagad nilang tinungo ang direksyon ng bahay ni Manang Kati na ng mga sandaling iyon ay naroon pa rin ang nilalang sa ibabaw ng kanyang bubungan. Pagdating nila sa bahay ni Manang Kati ay tinawag kaagad nila ang asawa niya. Ilang sandali pa ay narinig nilang sumigaw si Manang Kati dahil sa sakit ng kanyang tiyan. At noong tingnan nila, siya ay may mga buhok na nakalugay sa kanyang pwesto. Napakasangsang ng amoy noon na animoy pinaghalong langis at dumi ng manok. Pinagtulungan nilang alalayan si Manang Kati para maiusog sa pwesto. Sinubukan din nilang pagtatagain ang mga gumagalaw-galaw na buhok, subalit hindi raw iyon tinatablan ng kanilang itak. Walang ano-ano ay may nagsuwestyon na magtapon ng mga tinik at dulo ng kawayan sa kanilang bubungan. Sakto namang kapuputol lang ng mga kawayan na nasa tabi ng bahay nila Manang Kati, kung kaya iyon na ang kinuha ni tatay. Pinagtulungan nila iyon itapon sa bubungan kung saan naroon pa rin ang itim na bagay na parang pulumpon ng buhok. Ang akala nila tatay ay basta-bastang mawawala ang aswang na iyon. Ngunit nagkamali sila. Noong matapos na nilang lagyan ng mga tinik ng kawayan, ang bubong ay biglang lumipad pa itaas ang nasabing nilalang. Sa isang kisap ng kanilang mga mata ay bumulusok iyon pababa at muntikan ng madagit ang isang kasamahan nila Itay. Alam nila tatay na babalik pa ang nasabing nilalang, kung kaya gumawa sila ng ilang siga para sunugin ang hubot kung sakaling babalik pa. Tama nga si Itay. Makaraan ang ilang minuto ay muling bumalik ang hubot at sa pagkakataong iyon ay kitang-kita nila ang nagbabaga niyang mga mata.
Naging alerto silang lahat at noong makalapit na sa bahay ni Manang Kati ang hubot ay may iilang kumuha ng tuyong kawayan. Inilagay iyon sa apoy at noong umapoy na ang bahaging nakasalang sa apoy ay ipinatayo nila iyon at ginawang panakot sa hubot. Dahil sa takot ng hubot na masunog ang kanyang buhok, ay pilit niyang iniiwasan ang kawayang may umaapoy sa dulo. Sinikap pa sana ng hubot na makalapit sa bahay nila Manang Kati. Ngunit napakalaki ng apoy na ginawa nila tatay. Makalipas ang ilang minuto ay nagpasyang umalis na ang hubot. Hindi na rin iniwan ng mga kalalakihan ang bahay nila Manang Kati at nagbantay sila hanggang sa mag-umaga. Sa kabutihang palad ay hindi na ulit bumalik pa ang hubot. Hindi na rin ako nakaranas ng masundan ng ganong nilalang. Ang sabi pa ng iilan ay baka naligaw lang iyon at naakit sa amoy ng buntis na aming kapitbahay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana po'y nagustuhan niyo po. Gumagalang, Troy.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.